So guys, t-shirt na po ang tinahi ko. Alright? So, t-shirt na po ito. Yan ah. Right? So, ang pagtahi na lang dito sa front niya at dito sa baba niya. So, dito naman, sleeve. May sleeve na po. Ikakabit ko na lang. Dito, kailangan ko siya ng hatiin hanggat dito para may ano naman siya. Ano tawag? Slit. Kailangan nga matapos ko talaga to ngayon para bukas maglilinis na po buong bahay. General cleaning kasi wala yung amo ko eh. Doon sa Makkah, sama ang magnanay. So, malaking tiwala nila sa katulong nila. Eh, iniwan lang ako. Iwan-iwanan lang ako dito. Ayoko namang pumunta sa ibang bahay. Ayoko, since pa dati, ayokong mag ano ng ibang bahay. Kasi ang ipunta ko sa ibang bahay, ilinis ko na lang dito, malinis pang bahay. Tapos, hindi pa magmukhang creepy ang buong bahay pag may tao dito. Oo. Kasi sa sobrang laki dito, tapos dalawa lang kami nakatira, eh, magmumukhang creepy. Tapos panay layas pa namin kung sama-sama niya ako. Kaya sabi ko, yung ipunta ko doon, nakaupo-upo lang ko doon, itrabaho ko na lang dito sa bahay. Maaliwalas pang bahay. So, gumawa po ako ng B sa gustuhin ko man kanina nga mag-vlog, pero dito mga bata eh. Kalalabas lang nila, kaya ngayon ko lang naisipan magtahi o mag-vlog sa tinahi ko. Kalalabas lang sa mga bata dito sa salang malaki naglaro. Yan. Yan siya. At dito naman, i-close pa natin dito. I-close pa yan. Para hindi siya magbuka. Ayan.
<laughs> So, ito na po yung harapan niya. Ayan. Right. So, yan. Yan na po yung harapan. So, medyo ano lang siya. Rayo siya, pero mawala ra to ini ka maplansa na. Ayan. So, level naman yung rayos niya kasi may pagkabayas ang ano, binayas kasi natin pag ano. Yun na po. Ayan. T-shirt ko. So, lagyan na natin siya ng sleeve. Guys, gumawa po ako ng sleeve. Alright. So, yung sleeve na gagawin natin is kailangan nating estimated, no? Wala tayong pattern din, ano, bali, estimate na to nako. Ito, sleeve siya. Tapos, kinapos siya konti. So, lagyan natin siya ng extension para pag-ikot ng ganyan, ganyan, tingnan mo, hindi siya ano. So, kailangan natin siyang lagyan konti. Lagyan natin siya ng extension konti para hindi tayo maso-short sa kanyang round. So, ito ay para sa blouse ng aking uniform. Uniform ko to. Uniform pang lamig. Pwede na din sa tag-init to.
Depende sa ano niya. Actually, ang dami ko ng damit na pang ako lang ang gumagawa. Oo. Ako lang ang gumagawa sa damit ko kasi ayokong magpabili sa amo ko kasi naaawa ko sa kanya eh. Sa tuwing bibili siya ng damit kasi inano siya sa mga anak niya, bakit ako yung mga damit ko is kakaiba. Yung mga damit ko hindi pangkatulong. Sabi ng amo ko na lagi niya sinasabi sa mga anak niya, hindi katulong ang tingin niya sa akin. Hindi isa na din sa anak niya kasi nung time na naoperahan po siya, eh, never siya nagpapahawak sa mga anak niya. So, ako lang ang nakakahawak. Kahit sa mga kapatid niya, ayaw niya. Ako lang talaga ang nakakahawak sa kanya. So, ayan. Malaking tiwala yung amo ko sa akin. Katunayan nga, nandun siya sa Maka at Sabado pa uuwi yon. So, ilang gabi ako dito. Ako lang nag-iisa. So, bago siya umalis, nakakatuwa. Kahit ano-ano na lang mga ulam ang ino-offer. <laughs> Oo, kahit ano-ano na lang ulam ino-offer sa akin na may karne, may manok, siya iniwan, may sus, inuko. Sabi ko, sapat na sa akin yung gulay kasi gulay naman talaga yung mga kinakain ko dito eh. Kung magmanok lang ako, sapat na din sa akin yung mga binigay niya sa akin na buto-buto. Oo. Hindi ako ng ano niya. Sapat na yun. Kasi yung mga buto-buto na ano niya, kasi pag nagkakatay ng manok, ang kinukuha niya yung dito lang sa dibdib at saka yung paa. Yun lang kinukuha niya at the rest sa akin na. So, hindi natin masabi na buto-buto siya masyado sapagkat marami pang laman. Yung aba lang yung kinukuha, yung sa dibdib, saka yung sa paa. Kung saan yung may mga malaman-laman, yun lang ang tinitira ng, aray, ano yun? Mananap to. Yun lang ang kinukuha niya. So, sa ngayon ay nagtataod na po ako ng sleeve. So, walang hawak sa camera. Agay, ang lalaki ng ano, lamok.
Ayan. So, nakabit na natin yung isa. Alright. Ito na po yung sleeve natin. Okay. Ayun. Ito na po siyang sleeve. Alright, so pag ginaganon siya, so, nasuot ko siya. So, dito naman siya ang ilalim, ganyan lang. Oh. At itong nag-L siya dito, mayo na na siya. So, iyuyo na natin siya kasi maluwang pa man siya. No? So, ganyan lang. Alright. Oh. So, tamang-tama lang siya sa ano ko. At saka, dito, i-ano ko pa yan. Mga ganyan lang. No? So, maya na to. Sa kabila na naman. Sa kabila. Extension. So, okay. So, today is the second day of making my uniform. So, tapos na pala yung t-shirt. Alright, so ito na po ang t-shirt ng aking uniform with extension, yung mga may mga design po ko nilagay para naman ay maano din, no? May ano naman, may kakaibahan naman. Alright, so ito na po siya ang aking uniform nga bago. Oh. Okay, tapos na po siya. <laughs> Then yung short is need ko siyang, kasi sabi ko kahapon na hindi naman makikita natin ng ating trabaho kung wala tayong gagawin na mali. So, ngayon, nakita ko ang mali. So, kailangan natin, charang, <laughs> tanggalin ko tong gitna at may iba akong gagawin disenyo. Kasi ang nangyari kahapon, parang nagawang bag na iwan. <laughs> <laughs> So, kailangan ko siyang i-repair. Tanggalin ang gitna at gawing pants front at saka pants back ang nasa gilid-gilid. So, ayun, tabayan lang natin mamaya hanggang sa matapos ko. Kasi kung nakatingin ako dyan sa video, eh, hindi ko to matatanggal kasi sobrang ano niya, yung tahi niya at saka sensitive ang fabric na to. No, madali siyang magkaganon, oh. Right, so see you. See you next video nito kung anong may naman next pa nito. Siyempre may next pa kasi magawa pa tayo nito. Pants. Right. Bye-bye muna. Sa front nalagay yung. Tapos ko na siyang natanggal kanina yung nagawa pants. Tapos ito na po ang back pants natin. Alright. Ito yung back natin. At ito naman ang design sa front. Front pants natin. Alright. So, yun. Ikakabit ko na siya dito side by side para mabuo na natin. Alright. So, hindi ko mapaikita sa inyo kung paano ko ikakabit kasi mahirap to. Mahirap siya hawakan kasi less po siya. Sida po siya. So, hindi ko. Pero itry ko pa rin kung pwede ko bang hawakan ng cellphone inig pasada natin. Alright. So, nabuo ko na. Yan. So, may extra po tayo dito. For sure na di siya maano. O di ba? So, nakabit na natin yung side niya. Sa side pants. Alright.
Alright, so tapos na po ang aking pantalon. Alright, so ang kulang na lang dito is garter. So, okay na po siya. May design po na nilagay ko siya kasi alright, oh. May construction siya dito. May contrast siya. So, kasi na ano tayo sa fabric, no? So, na short tayo sa fabric. Right? So, okay na ang pantalon natin. Okay na. Ito po yung ano. So, pagdating na lang ng amo ko bukas, manghingi ako ng garter sa kanya kasi may garter siya sa kwarto niya. So, nakalimutan kong manghingi. So, ito nga pala ang ating contrast dito. Alright, yan ang contrast. Alright. Ay, ito pala ay isang panel. Panel siya. Then, ito ay panel din. So, yan. Oo. So, contrast natin. Kasi na-short po ako dito. So, may extension po. Alright. Ito po ay walang pattern. Kundi kabisado ko lang yung ano ko.
size ko. Right, at ito naman ang ano, gusto ko sanang lagyan ng bulsa dito. Pero time check natin is gabi na, 7 p.m. na. So, it's so tired na. So, nagutom na din ako. So, bukas lang ito. Actually, may ano pa man, may mga konti-konti pa ng mga ritaso. So, pwede pa to gawing pocket dito sa harapan. Pwede na din tong panggala in case man kung gustong gagala. Diba? So, kahapon pala <laughs> yung pantalon ko na ginawa, yung nauna kong ginawa na pantalon is ni-revise po na ako. Alright, ginawa ko na siya ng ano, kasi naguguluhan ako sa mukha doon eh. <laughs> So, ito talaga ang gusto kong may ano siya dito. Contrast para hindi siya masikip para sa waist ko. At saka, ito maging maliit pa to kasi garter to. Sinadya ko to kasi tumatanda na tayo, lumalaki din, tumataba, kaya kailangan natin may extra size nga ano para pag lagay ng ano garter, tamang-tama lang po siya. So, ito na po, pahinga na po ako at hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa nagsubaybay. Alright, so ito po ang special skills ko kahit sa Pinas pa. Although sa Pinas galing tong skills ko. Tapos nagamit ko lang dito kasi may makina naman ng amo ko. Actually, ako nang gumagamit dito. Simula nung naoperahan yung dalawang tuhod niya, hindi siya makaupo ng matagal kasi yung tuhod niya stainless, stainless na sa loob. Alright, so bye-bye na mga kapusong. Good luck and God bless.